Ano pong reaksyon nyo dito sa pagtatangka sa buhay nyo, sir?
Mabuti na lang talaga nadaplisan na yung tenga ko.
Mercy, Attorney Abra, panoorin niyo to. Kalat na to all over social media. Grabe. Pero maraming naniniwala na ikaw ang nag-utos.
Kumakalat na po sa social media platforms ang video ng assassination attempt ko. Malinis po ang aking konsensya.
Hello?
Attorney Abra, kailangan ko ng tulong mo.
Sige. Pupunta na ako dyan.
Well, what can I say? People love a martyr.
You are a genius, Judge.
Let's celebrate!
Jane? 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 Nurse! Jane? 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 Jane?
Abra.
Abra, mahal kita.
Babawiin ko sila at all costs.
Sa'yo, Abra.
No one refuses the judge.
Ewan ko na.
Batas ang gagamitin ko para durugin siya.
Kanila, papahirapan ng mga makapangyarihan, lalo pag nasa baba kanila, para ka lang langgam madali na tapakan, hilahin kanila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sakim, pinipilit ko pa rin aabutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakapang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang
Ano kayo ngayon? Akala niyo siguro hahayaan ko kayong gawin niyo kung anong gusto niyo gawin sa akin. Baka nakakalimutan niyo. Nakakampi ko ang isa sa pinakamagaling na lawyer dito sa buong Rosario.
Tingnan lang natin kung uobra yung abogado mo dito sa amin.
Tignan lang natin kung hindi kayo managot sa lahat ng atraso niyo sa akin.
Makakalabas ka na.
Oh my God! Finally! Nasaan si Atty. Abra?
Para sabihin ko sa'yo, si Judge ang nakiusap para makalaya ka. Hindi yung magaling mong abogado. Kayong dalawa, ihatid niyo siya ng paglabas. Mahal na prinsesa, sumama ka sa kanila.
Tara na!
Bitawan mo ko!
What do you guys want from me? Sino ba kayo? Ha? What do you want? Who is this? I don't want this anymore. Just tell me, ano ba talaga kailangan nyo? You want ransom? Kaya ako yung magbabayad nun eh. Ano ba kailangan nyo? I'm sorry. Wala na akong pamilya na maghahanap sa akin. So can we just finish this? No more! Pakawalan niyo! Malalagutan talaga ng hininga to! Sinasabi ko sa inyo, isa!
Hindi na tama to! Alam ko ang protocol!
May iba kaming protocol eh. Hindi naman lahat ng pulis mabait. Nagkataon, off-duty na kami.
Huwag naman kayong masyadong aggressive. Alam ko naman ang gusto niyo eh. Kayang-kaya ko kayong pagsabayin. Hindi niyo na kailangan dumaan sa dahas.
Hindi na tayo mahihirapan ah. Ito gusto ko.
Kala niyo hindi ko kayo kaya ah.
Kanina pa dapat tapos yung paghihirap mo eh. Kaso masyado ka lang maarte. Alam mo ba, pagkatapos ito, pinapatapos ka rin ni Judge. Pero di bale,
Atras! Mother, you?
Hello, Miguel.
Judge!
Congratulations, Mr. Uy, for a very successful campaigns.
Successful indeed, Judge. Successful indeed.
<laughs> So, have you checked on the news lately? Alam mo, Mr. Uy, bumabaha pa rin ang suporta ng taong bayan sa'yo kahit napatapos na ang kampanya.
To be honest with you, Judge, wala na sa kampanya ang isip ko. Oh, look, I already won. Panalo na ako. Ang iniisip ko na lang ngayon, kung ano ang babaguhin ko sa Rosario. Pati na sa Alameda.
<laughs> Relax, Mr. Uy. Masyado ka naman advance mag-isip eh. Alam mo, hindi ka pa nga nanunumpa eh. Pag nakapwesto ka na, saka mo na isipin yan tungkol sa alamid.
Sigurado na yun, Judge. Panalo na tayo. Ang mabuti pa, ihanda mo na yung alamid. Tutuloy na ako. Judge, alamid.
Congratulations!
Thank you.
Tawagan kita ulit. Judge, excuse me.
Ano yun, Brando?
Kasi nagkaroon ng konting aberya yung pinalakad natin sa mga batang kinontrata ko.
Ano ibig mo sabihin?
Yung mga bata ko. Bugbog pero buhay.
Eh, yung hitman natin.
Nawawala.
Pumili ka ng matitindi mo mga tauhan, Brando. Halugugin ninyo ang buong Rosario. Kailangan makita niyo yung taong yan. Masyado siyang maraming nalalaman. Hindi yan pwedeng magpakalat-kalat at hindi pwedeng lumabas sa publiko yung mga nalalaman niya.
Opo, Judge, masusunod.
Sige na, kumilos ka na.
Sige po.
Taasin natin. Yan. Yan.
Ano, Kainin? Kamusta pakiramdam mo? Okay ka lang ba? Alam mo ba, Jane, kinabahan ako sa'yo kaninang madaling araw? Nung nagwawala ka? Hindi ko alam kung ano nangyari sa'yo. Para kang sinasaniban. Buti na lang, sinapi ka ng sarili mong kaluluwa, nagising ka. Siya nga pala, sabi ng doktor, kapag ka okay na yung evaluation mo, makakauwi ka na. Kahit sa bahay ka na lang magpahinga.
Buti naman. Kating-kati na ako makalabas dito. Masyado na rin ako napag-iiwanan ng lahat ng mga bagay sa labas. Lalo na sa trabaho. Ikaw, kumusta ka? Mukha kang puyat na puyat nito. Hindi ka pa yata natutulog simula kagabi.
Sabihin mo, mula nung nahulog ka, ako na halos nagbabantay sa'yo rito. Siyempre, pero kung nandito si attorney.
Dumadalaw siya dito.
Oo naman, siyempre. Alam mo, kung walang obligasyon yon, sigurado andito yun. Alam mo, mabuti pa, tawagan ko si attorney para malaman niya na gising ka na. Okay? Diyan ka muna. Dali.
Ito na naman, di ko na naman. Pero ay
Elizabeth? Gising ka na pala. Mag-almusal ka muna.
Kumusta na yung pakiramdam mo?
Okay naman na ako. Medyo masakit pa rin, pero alam kong magiging okay din ako.
Pwede mo bang sabihin sa akin kung ano yung nangyari?
Si Dad, siya ang nasa likod ng lahat ng to. Inutusan niya akong patayin si Mr. Wei, pero hindi ko alam na set up pala. Nakidnap niya ako. At ipapapatay. Pero buti na lang dumating ka.
Ilang beses mo na rin akong niligtas. At isa pa, naniniwala ako na hindi ka magdadalawang isip na iligtas ang buhay ko. Kung baliktad mo ng sitwasyon.
Nang nakakatawa.
Ano?
Parang mas may pakialam ka pa sa akin kaysa sa sarili kong ama. Alam kong hindi niya kayang saktan si Ate Mercy. Pero napakasakit isipin na ako na sarili niyang dugot laman kaya niyang ipapatay.
Magkayakap sila ni Mercy habang nahuhulog ako. Na alam kong walang sasalo sa akin.
Ililigtas naman kayo talaga pareho ni attorney.
Bakit hindi niyo ako pinili?
Buong akala ko magkakaroon na ako ng pamilya. Na hindi na ako mag-iisa. Pero gagamitin lang din pala ako ng sarili kong ama.
You didn't respect my motherly instinct!
Oh, you can take your motherly instincts to hell.
Hello? Brando? Nandito ako sa ospital ngayon.
Bigla nawala si Ma'am Elizabeth. Hindi mo naman siguro mamasamain kung spot check namin yung bahay mo. Utos lang ni Judge.